Hello mga kasari, good evening po sa ating lahat. Time check natin is 8:31 PM, September 2. Ayan, na maulan ang ating ber. Yung ating ber month, sobrang maulan. Kasi simula kagabi, maulan na. Simula pala kahapon, maulan na hanggang kaninang hapon lang tumigil yung ulan. Ayan, so gabi na tayo nakakapag-vlog dahil nga ang dami nating gawain sa araw-araw. Hindi na natin magawa yung makapag-vlog tayo talaga sa araw-araw na walang palya, 'di ba? Nakakapag-premiere pa tayo. So ngayon is ilang buwan na tayong hindi na tayo nakakapag-vlog ng maayos. So kakatapos ko lang sa paglilinis ng bahay, tapos ito naman, meron na naman tayong gagawin. So ito yung mga pinamili natin kaninang umaga. Bago tayo namili na sa grocery store na suki ko, bumili muna tayo ng mga burger buns. Ayan, burger buns, limang balot ang binili ko. So, bali, may natira pa tayo. Bukod dito sa limang balot, may natira pa tayong luma ng dalawang piraso kanina. So, it means, nabenta na rin yung tatlong balot kasi apat na balot na lang ito. Ayan. So, tapos, yung nabili lang natin na may palaman is yung Spanish bread. Limang piraso lang to. So, nabenta na yung tatlo. Ito yung ating ube flavor na maraming may paborito nito. Ayan. So, ito naman yung mga napamili natin kanina umaga sa suki nating grocery. Ayan. Mga ano kasi, simula kanina pagbubukas natin tindahan, mabenta, mabenta yung mga noodles. So, syempre, bawal tayo maubusan ng mga fast moving. Kaya, kailangan bago pa maubos, meron na tayong mga napamili. Ayan yung aking mga nabili. Ito, anim na piraso lang yung Colgate na red. So, bali more in ano lang siya, noodles yung ating napamili. Plus, nakabili tayo nito. Diyan lang sa malapit. Tindahan din ang binilang ko nito. 50 pesos kalahating kilo. 100 per kilo. Sibuyas natin. Mabenta rin ang sibuyas natin sa ating tindahan. Plus, Crosini pala na choco. So, hindi mabenta yung yellow nito. Yung Bavarian flavor, hindi siya mabenta. Kasi isang balot na binili ko, siguro 2 weeks, magto 2 weeks na yon, hanggang ngayon may natitira pa. So, choco talaga. Ito, nakakailang balot na tayo benta nito. Tapos, ayan, bumili ako ng peanut butter, panggamit lang natin dahil balak ko nga magkaldereta baka bukas. So, dito sa ating mga chichirya section, hindi muna tayo namimili ng mga chichirya kasi gusto ko muna ito, lalo na yung iba rito is papalapit na yung mga expiration date. Ayan, kaya Kailangan medyo bawas-bawasan ko muna yung ating mga chichirya. Kailangan maibenta muna natin yung mga iba dito. Para naman bago tayo makapagdagdag ng mga chichirya. Kasi nga, matumal ang chichirya ngayon. Isi-share ko lang, no, sa aking mga kasari dyan. Alam ko makaka-relate kayo. Dahil hindi natin maiwasan na kahit na sabi mo na magpaskil pa tayo na bawal ang utang, ay hindi natin maiwasan na magpautang pa rin tayo. Lalo na kung yung kapitbahay natin tapos alam natin na walang-wala at wala rin makain. Tapos lalo na kung alam naman natin na marunong naman magbayad. So, yung aking i-share is binata siya. So, kapitbahay ko lang din, marunong naman din magbayad. So, si kuya ay pag umuutang dito, diba? Pero pagka nakabayad na siya, kapag wala siyang pera, yung utang, umuutang, nakikita ko siya lagi rito, yung wala pa siyang sahod. Pero kapag nakabayad na si kuya, ay simula kinabukasan, mga ganun, mga ilang araw, hindi ko na naman siya nakikita. So, ibig sabihin, kapag may pera siya, bibili siya sa iba. So, pagka wala siyang pera, dito siya sa akin uutang. O, di ba, ang galing. So, dahil nga marunong naman siya magbayad, so, hinahayaan ko lang din. Basta lang ang sa akin ay hindi siya sisira sa pangako niya, yung usapan namin na every payday nga kailangan magbayad at hindi siya magbabalance. Kung minsan nakaka-stress din, di ba? Tayo mga kasari, na-stress din tayo sa mga ganyan na mga customer. Kaya lang, ilang beses ko na rin naman siya na ano, ilang beses ko na rin naman na sana siyang hindi pinagbigyan na pautangin. Kaya lang makulit si kuya dahil nga dalawang beses siyang sumira sa akin. Pero pag kinausap ko naman na siya is nababayaran naman niya. So, kaya lang, kapag sabi ko hindi na kita pagbibigyan, hindi na kita bibigyan ulit, makulit pa rin si kuya, pabalik-balik pa rin dito para kumuha. Sabi ko, ang kulit mo. Sabi ko, hindi na nga ako nagpapautang. Ganito, ganun. Pero makulit pa rin, kukuha pa rin yan. <laughs> So, tayo mga sari-sari store business owner, palibhasa, danas din naman natin yung kahirapan. Kaya kung minsan nakakaintindi rin tayo sa mga taong naghihirap. Kaya hindi natin maiwasan pa rin na magpautang tayo. Pero kailangan siyempre kung magpapautang din tayo ay piliin natin mabuti yung hindi tayo maluloko. Dahil nga kapag nagkataon ay tayo rin ang kawawa. So, ayun lang sa akin mga kasari, na-share ko lang. So, hanggang dito na lang ating vlog. At kailangan pa natin ayusin yung mga kalat natin dito is mag-aalas 9 na yata. Oh, 8:51 PM na. So, hanggang dito na lang ating vlog. Thank you for watching. At maulan na ber month sa atin lahat. Imbis na si ulan is, imbis si bagyo is yung August pa, hinihintay ko. Kasi nga sobrang init ng panahon, di ba? So, dumating siya ngayon, September na. Late na si bagyo.